For today's video mga idol, magluluto tayo ng ulam na pang maghapon natin na budget. Ayan, uunahin muna natin mga idol, isalang yung ating karne ng baboy. Atin lang itong isasangkot siya mga idol hanggang sa magmantika siya bago natin ilagay ang ating mga sangkap. Alright, para malaman niyo mga idol kung anong niluluto kong recipe ay panoorin niyo hanggang dulo. Ayan, magandang araw sa atin lahat. At shoutout na rin sa mga followers ko. Ayan mga idol, nagmamantika na yung ating karne ng baboy. Nasangkot siya na siya mga idol. Ngayon pwede na natin mga idol ilagay yung ating uh, luya. Ilagay na rin natin yung ating sibuyas. Isabay na rin natin mga idol itong ating bawang. Ayan. Atin lang to mga idol, halu-haluin hanggang sa masangkot siya rin yung ating mga sangkap. Lutong bahay lang ito mga idol. Tipid na tipid. Ilagay na rin natin yung ating pamintang durog mga idol. Pang maghapon na ulam mga idol, budget na budget, tipid na tipid. Ganitong lutuin nyo sa mga bahay nyo mga idol. Ngayon lagyan natin ng patis, pampaalat. Lagyan na rin natin ng tubig mga idol yung ating karne ng baboy. Ayan. Ating takpan para kumulo. At habang pinakukulo natin mga idol, ang ating nakasalang ay ating hugasan yung ating gulay na pichay. So ayan mga idol, nahugasan natin yung ating gulay na pichay. Ngayon mga idol, isusunod naman natin hugasan yung ating gulay pa rin. Ito naman yung tinadtad na mga gulay. Ayan mga idol, ito yung pinanghalo sa pansit. Mas masarap, maraming gulay mga idol. Gulay is life, ika nga. So ayan, nahugasan na natin yung ating mga gulay. Alright. So ngayon, titingnan naman natin yung ating pinakukulo na karne ng baboy. Kulong-kulo na mga idol, ilagay na natin yung ating tanlad. Masarap ang may tanlad, mabango ang ating ulam. Katulad nitong niluluto ko. So habang pinakukulo natin ng mga forty minutes yung ating karne ng baboy, ay atin naman itong uh, hihiwain yung ating gulay na pichay mga friends. Budget tipid lang ito mga idol, lutong bahay, pang ulam lang maghapon. Ayan. Kunting karne, ayos na yan, basta maraming gulay.
Para malaman nyo mga idol kung anong niluluto kong recipe, ay panoorin nyo hanggang dulo kung anong luto ito. Alright mga idol, ayan, magandang araw sa atin lahat. At huwag niyong kalimutan mga idol, mag-share, mag-like, mag-follow kung bago ka lang sa page ko. At paki-comment na rin. Simpleng luto lang ito mga idol. Ayan. Kunting karne, maraming gulay. Alright, tapos na natin linisan yung ating gulay. After forty minutes mga idol, ito nang kinalabasan ng ating pinakukulo na karne ng baboy. At hindi pa ito gaano malambot mga idol. Atin lang hahaluin muna. At atin naman titikman muna mga, mga idol. Alright mga idol, medyo matabang. Ilalagay muna natin yung ating pork cubes. Lagyan na rin natin ng kunting asin. Lagyan na rin natin ng bitsin mga idol. So atin lang hahaluin mga idol. So ayan, titikman muna natin ulit. Alright mga idol, okay na ang lasa niya. Takpan muna natin. So after ten minutes mga idol, ito na yung ating karne ng baboy na pinakukulo. Ito ay siguradong malambot na mga idol. Panoorin niyo mga idol hanggang dulo para malaman niyo kung anong recipe itong niluluto ko. Lutong bahay lang ito mga idol. Alright, titikman muna natin mga idol yung ating karne, ating kakagatin kung malambot na. So ayan mga idol, malambot na yung ating karne ng baboy. Ayan. Simpleng ulam lang ito. Ayan mga idol, pwede na natin ilagay yung ating gulay. Ito yung gulay na inahalo sa pansit. Ayan. Pwede rin natin ihalo sa mga ganitong pagluluto ng ulam. Isabay na natin yung ating gulay na pitsay. Mas masarap maraming gulay mga idol. Ilagay na rin natin ang ating green chili. At atin lang ito halu-haluin mga idol. Ilang minuto na lang mga idol at maluluto na yung ating ulam. Kung anong ulam ito, panoorin nyo hanggang dulo mga idol. Ayan, nakulo na siya mga idol. Ilagay naman natin yung ating sotanghon. Siguro naman mga idol, alam nyo na kung anong recipe ito. Sariling bersyon ko lang ito mga idol. Lutong bahay, ulam maghapon. At ito na mga idol ang ating pampalasa dyan. Ayan. Alam nyo na kung anong luto ito mga idol. Yan. Ang tawag sa amin ito mga idol, sa amin, sa Leyte, sa Bisaya man, basta ang tawag nito sa amin ay lumo. Sa inyo, anong tawag sa ganitong lutong ulam, sa ganitong recipe? Ang tawag sa amin ito ay lumo. Tipid na tipid sa ating budget yan mga idol.
Atin lang pakukuluin mga idol. At ngayon ilalagay muna natin yung atin katas ng kalamansi. Ayan ang pinakahuling sangkap natin ilalagay dyan mga idol. Antay lang natin yan mga idol na kumulo, at pag kaya kumulo na, luto na yung atin lomo na ulam. Tol white mga idol. Titikman muna natin mga idol kung masarap na ba. Wow. Ito ang gusto kong luto mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood ng aking video, at kung nagustuhan niyo mga idol ay pakishare, pakilike, pakicomment na rin at pakifollow kung bago ka lang sa page ko. Magandang araw sa atin lahat.